Ang naging basis nito is our uh, consultations with our stakeholders kasi very broad, no? Uh, unlike the minimum wage increases here that can be scientifically pegged depending on the on the uh, cost of living per region, uh, sa atin, across the board kasi for the whole world. So we had to consider uh, yung base o yung floor level at yung expenses ng mga O F Ws in their respective countries of origin and a rate that will be common or acceptable to all stakeholders all around the world. May potential na dumagdag yung mini, idadagdag namin, magpapataw kami ng minimum when a domestic worker increases his or her skill. So ang first phase muna is voluntary. Uh, kung sino ang gusto magpa-annual medical, uh, yun ang pauunlakan. It takes, uh, I think meron namang identification marks dun sa, dun sa email that will show na legitimate government uh, entity. But part of recognizing the emails and our Kamusta Kabayan efforts is also announcements like this. Kasi sa ngayon, umaalis yung domestic worker nang hindi niya nakikita o kilala yung pupuntahan niyang employer. Allow the worker to gain direct, direct knowledge of job duties, workplace conditions, household composition, rest periods, and accommodation.
Isang magandang magandang araw sa inyong lahat mga ka-O F W. Napakagandang balita to. Naglabas ng bagong alituntunin o patakaran ng D M W o Department of Migrant Workers para sa mga kasambahay o mga domestic worker. So ito ay napakagandang balita para sa inyo. So ang swel-, dating sweldo na four hundred dollars na minimum wage ay magiging five hundred dollars na, itinaas na. At si-, at sino-sino ba yung mga dapat, uh, dapat nataasan ng sweldo? Lahat na po ng bagong kontrata ay magiging five hundred dollars na ayon sa alituntunin ng D M W o Department of Migrant Workers. Pero marami magsasabi niyan na hindi naman lahat yan ay natutupad. Oo. Kahit na hindi natutupad, kung sakali man, at least alam nyo yung karapatan ninyo. Dahil na hindi naman natin mapagkakaila na meron yung kapag nasa abroad na, nasa ibang bansa na, isang O F W, yung pinirma niyang kontrata ay hindi na nasusunod. Meron din yan, uh, mangilan-ngilan. Pero yung nag-comment nga na sinasabi na hindi naman matutupad yan, at least alam nyo yung iyong mga karapatan. Tsaka magkakaroon na rin ng annual, annual medical check-up o medical treatment para sa mga kapwa nating O F W na kung isang O F W ay nagkasakit, ay dapat obligasyon ni employer na ipapagamot uh, si O F W. At least uh, malaman natin yung karapatan natin, karapatan ninyo kung kayo ay isang O F W na magtatrabaho sa bilang kasambahay o domestic worker. So pangatlo, yung kontrata. Uh, bago pumirma ng kontrata ay dapat uh, sa ngay- ngayon, yung mga bagong kontrata na ay magkakaroon na ng video call between si ng uh, the uh, domestic worker o si aplikante at saka kanyang magiging employer. Para sa ganun, uh, malaman kung ano yung alituntunin, ano yung magiging trabaho, at uh, siguraduhin na may pahintulot ang D M W bago umalis si domestic worker. At least kaalaman ni aplikante na pagdating niya sa kanyang employer ay alam niya yung magiging trabaho niya dahil uh, yan niya yung uh, yan na magkakaroon ng video call. So napakaganda ito mga patakaran na nilabas ng D M W. So magkakaroon na rin ng digital monitoring ang na uh, ito ay isang apps na gagamitin para makumusta si isang O F W kung ano man ang kanyang kaliga-, ka-, kalagayan, para sa ganun pag may problema ay mabibigyan agad ng kaagarang tulong. So napaganda to. Kumbaga parang hindi lang parang minomonitor na ng D M W si ang isang workers dahil nga sa sunod-sunod na naging problema ng mga ibang O F W. So napakaganda rin to. At least ito ay isang apps. Malalaman nila agad kung mayroon mang problema ng isang O F W. So on the spot ay magkakaroon na ng pagkakataon na matulungan agad ni isang ng D M W ni O F W. So napakaganda to. At least kumbaga <clears throat> namomonitor nila kung mayroon pa problema sa kanyang trabaho, sa kanyang tinutuluyan, sa kanyang amo. At least uh, aware ang D M W. So napakaganda talaga ito na kanilang inilabas na patakaran, at least para sa safety na rin ng mga, uh, kababayan natin na magtatrabaho bilang kasambahay o domestic worker. Ito na naman ay uh, sa TESDA naman ay magbibigay ng tulong para sa pag-aaral o, o skills sa mga magiging isang O F W na kung saan uh, ang agency ay nire-require o nire-recommend ang isang aplikante na kumuha ng training sa TESDA ay napakaganda to dahil ito ay libre rin. Para sa ganon mapalawak ang kanilang mga kaalaman ni magiging isang O F W. So napakaganda itong balita na to. At least kapag ikaw nga naman ay nagkaroon ng training, of course, uh, kahit anong depende sa nature of job, so mapapalawak ang iyong kaalaman. So napakaganda ito. At least makakaroon kayo ng additional knowledge at sa magiging trabaho nyo. So, eh, at saka yung about naman sa passport ay dapat yung passport nyo ay hawak ni O F W dahil ang passport ay pag-aari ng individual o pag-aari ng gobyerno natin. Yan lang ay naibigay sa isang mamamayang Pilipino na hindi ligid naman natin sa kaalaman na marami ang mga O F W na hindi nila hawak ang kanilang passport. Ito ay kinukuha ng kanilang mga employer pagdating nila sa ibang bansa. So dapat pala sa kanyang guidelines ng D M W, ang passport ay dapat laging nasa, uh, O F, na kay O F W. Uh, binibigay lang natin yan yung depende sa reasons kung isusurrender natin yung passport natin. Halimbawa, visa stamping. So, kailangan natin ibigay yung passport natin. Pero, pagkatapos niyan ay dapat ibalik ng kanilang employer sa isang O F W. So, napaganda itong mga alituntunin na inilabas ng D M W or Department of Migrant Workers. Even though maraming hindi o oh, meron hindi sumusunod dito. At least alam natin yung mga karapatan natin. So, ang isang magandang balita dito, recap tayo, yung tinaas ng sweldo, uh, kontrata, bago ka umalis, kailangan meron ng video call ang employer at saka yung si kasambahay o domestic worker, at siguraduhin niya magkakaroon na siya ng idea kung anong magiging trabaho niya pagdating sa bansang kanyang pupuntahan. So, ito yung isa pang maganda, magkaroon na ng digital monitoring sa mga O F W. So it means meron sigurong hintay natin kapag yung mga susunod na araw, mabalita naman nila yan, na magkakaroon na ng application. Siguro, eh, katulad na yun, so, social media, di ba? Napakadali. Kapag i-message mo lang isang text or email, matatanggap mo na agad. At least ito, napakaganda to. Within minute, kung talagang matatanggap, ma-action na, ma-actionan na kung magkaroon man ng problema ni O F W. Ito, napakaganda to. Sana ito ma-implement. Ang tanong kung paano, yan lang. Di ba? Kasi nga, kapag may problema ng isang O F W, isang pindot lang, isang text, or kung pwedeng tumawag, alam na agad na isang O F W ay meron siyang problema, nangailangan ng tulong.
Yan naman papasok ang D M W. Para sa ganun, makipag-coordinate sila kung anong ahensya dapat silang humingi ng tulong para sa ganun, agaran matulungan ang isang O F W. So napaganda itong nilabas ng D M W na kanilang bagong patakaran. So sana lang ito ay magiging successful at uh, maraming maraming salamat mga ka-O F W sa mansulok ng mundo. Mag-ingat kayo palagi. At uh, ako pala si Ronnie, isang kasalukuyang O F W dito sa bansang Kuwait. Pasupport naman ang channel ko, Ronnie Motilla Vlogs. Like, share, and subscribe. At kita-kits sa mga susunod kong video. Have a nice and great day to all of you.